Hindi ito dahil mahina ka, at lalong hindi dahil matanda ka na. Ang totoo, may mga ugali tayong nakasanayan tuwing umaga, mga simpleng kilos na akala mo ay normal, pero sa totoo lang, unti-unting kumakain sa lakas mo. Hindi masakit, hindi malakas ang epekto. Pero bawat araw, konti-konti, nararamdaman mong parang may kulang, parang mas mabagal ka na. Parang mas mabilis kang mapagod, uminit ang ulo, o mawalan ng gana. At kung hindi mo mapansin agad, darating ang araw na akala mo edad lang ang may sala. Pero baka hindi edad ang dahilan, baka ugali. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang walong simpleng bagay na baka matagal mo nang ginagawa, hindi dahil pabaya ka, kundi dahil walang nagsabi sa'yo na ito pala ay nakakasama. Mga routine na tahimik pero tiyak kung sumira. Bawat isa sa walong ito ay may batayan, may paliwanag, at higit sa lahat, may solusyon. Dahil hindi ito video para lang manakot. Isa itong paalala, isang paraan para kumilos ka habang may oras pa. At habang pinapanood mo, subukan mong bilangin kung ilan sa mga ugaling ito ang ginagawa mo araw-araw. Kung sa dulo ng video ay umabot ka sa tatlo o higit pa, baka panahon na para kumilos. Baka panahon na para ikaw mismo ang magbago ng direksyon ng kalusugan mo. At kung gusto mong maalala ang natutunan mo, isulat sa comments ang number kung ilan ang tumama sa'yo. Hindi mo na kailangang ikwento ang lahat. Yung number lang, sapat na yun para maalala mong may ginagawa ka na ngayon para sa sarili mo. Handa ka na ba? Dahil ang katawan mo hindi naghihintay. At ang umaga, nagsisimula sa isang desisyon. Tara, pag-usapan natin kung alin sa mga ito ang matagal mo nang kasama, pero hindi mo alam, kalaban mo pala. Unang ugali, hindi pag-uunat ng katawan pagkagising. Sa unang segundo ng paggising mo, gumagalaw agad ang kamay mo, sa relo, sa remote, sa tungkod, minsan pa nga, tumatayo ka na agad. Pero ang tanong, bago mo gawin lahat ng iyan, naunat mo ba ang katawan mo? Para sa maraming seniors, ang pag-uunat sa umaga ay parang optional, parang dagdag lang. Pero sa katotohanan, ito ang nawawala sa umaga mo na tahimik palang nagpapahina sa iyo.
Habang natutulog ka, ang mga kasukasuan mo ay tumitigas. Ang mga kalamnan mo ay lumiliit ang range of motion. Ang dugo mo ay mabagal ang daloy. Kaya kapag bigla kang gumalaw, lalo na kung diretsyong tatayo o maglalakad, mas malaki ang tsansa mong masaktan, mapilay o mawala ng balanse. Hindi mo agad mararamdaman ang pinsala, pero isipin mo to, araw-araw mong nilalaktawan ang simpleng pag-uunat. Araw-araw ding walang nagigising na dugo, kasukasuan o kalamnan. Hanggang sa mapansin mong parang lumiliit ang lakas mo. Parang bumabagal ang kilos mo. Parang hindi ka na makalakad ng dire-diretso tulad ng dati. Ganito ang nangyari kay Mang Roel, 72 taong gulang, dating masiglang mekaniko. Sanay siyang bumangon at dumiretso agad sa labas para mag-ayos ng tanim. Pero isang umaga, habang inilalakad ang hose, bigla siyang napaatras sa sakit sa balakang. Akala niya pulikat lang. Pero mula noon, naging pabalik-balik na ang pananakit. Nang kumonsulta siya sa physical therapist, isang tanong lang ang nakuha niya. Umiinat ka ba tuwing umaga bago gumalaw? Tahimik si Mang Roel. Kasi hindi niya akalaing kailangan pa iyon. Ayon sa mga eksperto, ang pag-uunat sa umaga ay hindi para sa flexibility lang. Isa itong signal sa buong katawan na gising na tayo, maghanda ka. Kapag inunat mo ang leeg, likod, balikat, hita, pinapadaloy mo ang dugo. Binubuhay mo ang muscle memory. Ipinapaalala mo sa katawan mo kung paano gumalaw ng maayos at ligtas, at hindi mo kailangan ng yoga mat o stretching app. 5 minuto lang, kahit sa kama. Galawin ang leeg pakanan at pakaliwa. Unatin ang braso pataas, likod, kanan at kaliwa. I-rotate ang balikat. Idiretso ang binti, iikot ang bukong-bukong. Huminga ng malalim habang ginagawa ito. Kung mahirap sa simula, gawin sa maliit na bahagi lang. Araw-araw. Dahil sa edad mo, hindi mo kailangang gumalaw ng mabilis. Ang mahalaga, gumagalaw ka ng maingat. Kung isa ito sa mga ugaling hindi mo ginagawa, huwag ka nang mag-antay pa ng pananakit bago magbago. Minsan kasi, hindi injury ang sumisira sa katawan, kundi ang kawalan ng paghahanda. Ikalawang ugali, pag-skip ng almusal o late kumain. May mga araw bang gumigising ka pero wala kang ganang kumain? O baka naman sinasadya mong maghintay hanggang tanghali bago mag-almusal dahil sanay ka na o iniisip mong wala namang mawawala? Kung oo, hindi ka nag-iisa. Pero baka ito ang ugaling hindi mo alam, unti-unti ka nang pinapahina.
Ang almusal ay hindi lang simpleng pagkain. Isa itong unang mensahe sa katawan mo na may lakas kang ipapasok sa sistema mo. Kapag nilaktawan mo ito, ang katawan mo ay mag-stay sa survival mode. Ibig sabihin, babagal ang metabolismo, hihina ang sirkulasyon, at bababa ang blood sugar. Ang epekto, antok, hilo, pagod, at minsan, pagkairita kahit wala namang dahilan. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga seniors na hindi nag-aalmusal ay mas mataas ang risk ng cognitive decline at pagkapagod. Ang katawan nila ay mas matagal bago makarecover sa overnight fasting. At dahil dito, naapektuhan ang mental alertness, mood, at physical energy. Ganitong-ganito ang nangyari kay Aling Norma. 66 na taong gulang, retiradong guro. Simula raw nang tumigil siya sa pagtuturo, hindi na siya agad nakakakain sa umaga. "Hindi ako gutom," sabi niya. Pero napapansin niya ring madalas siyang tulala sa umaga. Madaling mapagod. Minsan, nagkakamali siya ng lagay ng gamot. Akala niya normal lang. Pero nang ikonsulta niya ito sa doktor, ang tanong ay simple. "Nag-aalmusal ka ba?" Hindi raw. At doon nagsimula ang pagbabago. Nang sinubukan niyang mag-almusal kahit kaunti, isang nilagang itlog, kaunting oatmeal, o saging lang, unti-unti ring bumalik ang sigla niya. Hindi agad-agad, pero may epekto. Hindi mo kailangang kumain ng maraming ulam sa umaga. Pero kahit konting protein at fiber ay sapat na para gisingin ang katawan mo at itama ang rhythm ng enerhiya mo. Subukan mo ito. Isang piniritong itlog, kaunting oatmeal o lugaw, saging o mansanas, at isang basong maligamgam na tubig. Kung hindi ka sanay, huwag pilitin, simulan sa kaunti. Ang mahalaga, huwag hayaang gutom ang katawan sa umaga. Dahil ang katawan mong gutom ay utak na malabo at katawan na mahina. Kung isa ito sa mga ugaling ginagawa mo, baka panahon na para baliktarin ang takbo ng araw mo. Hindi mo kailangang maghintay ng gutom para kumain, dahil minsan huli na ang gutom kapag ramdam mo na. Ikatlong ugali, pag-inom ng gamot ng walang laman ng tiyan. Gising ka na, kumuha ka agad ng tubig, kinuha mo ang pill organizer mo. Isa, dalawa, tatlong gamot, diretso sa bibig, wala pang kahit isang kagat ng tinapay o lagok ng gatas. Tapos nagtataka ka kung bakit parang masama ang pakiramdam mo buong umaga.
Isa ito sa pinakakaraniwang pagkakamali ng mga seniors tuwing umaga. At ang nakakatakot, hindi mo agad malalaman na ito pala ang dahilan kung bakit ka nahihilo, naduduwal o minsan pa nga bumabagsak. Ang katawan mo ngayon ay hindi na katulad ng dati. Habang tumatanda, mas lumalambot ang lining ng tiyan. Mas nagiging sensitibo sa acidity at abrupt chemical changes. At kapag ininom mo ang gamot na walang laman, ang tiyan, lalo na kung para sa alta presyon, arthritis, puso o kolesterol, pwedeng bumagsak bigla ang presyon mo, sumakit ang tiyan o lumabo ang paningin. Ganitong-ganito ang nangyari kay Kaidong, 69 na taong gulang. Umaga pa lang, nauupo na siya sa terrace. Sa tabi ng bangko niya, lagi ang tubig at gamot. Umiinom siya bago pa man maluto ang almusal ng asawa niya. Isang araw, habang nagbibihis, bigla siyang nahilo. Nadulas. Mabuti na lang at may mahahawakan siya. Pero kung hindi, nang kinonsulta ito sa health center, ang unang tanong, kumakain ka ba muna bago uminom ng gamot? Hindi raw. Doon lang siya natauhan. Hindi ito tungkol sa pagsuway, kundi sa kakulangan sa paalala. At ito na ang paalalang yon. Ayon sa mga doktor, kahit isang hiwa lang ng saging, isang piraso ng tinapay, o kaunting lugaw ay sapat na para protektahan ang tiyan at pabagalin ang absorpsyon ng gamot. Ang simpleng pagkain na ito ay parang unan na sumasalo sa epekto ng gamot upang hindi ito dumiretso sa tiyan mong pagod at sensitibo. Kung iniisip mong mas mabilis ang epekto ng gamot kapag walang pagkain, tandaan mo, mas mabilis ay hindi laging mas magaling. Ang tamang timing ang tunay na nagpapagaling. Kung hindi ka sigurado kung aling gamot ang dapat may kasabay na pagkain, tanungin mo ang doktor mo o ang pharmacist. Huwag mahiyang magtanong, dahil ang kalusugan mo ay hindi laro-laro. Kung isa ito sa mga ugaling ginagawa mo, baka ito na ang dahilan kung bakit laging hilo ka tuwing umaga o bakit parang wala kang lakas simula pa lang ng araw. Ngayon pa lang, tanungin mo ang sarili mo, ininom ko ba ang gamot ko ng may laman ng tiyan? Kung hindi pa, huwag kang matakot magbago. Ang pag-aalaga sa sarili ay hindi kailanman huli, lalo na sa umaga, dahil dito nagsisimula ang direksyon ng buong araw mo. Kaapat na ugali, pagmamadaling tumayo mula sa kama. Pagmulat pa lang ng mata mo, parang gusto mo nang bumangon agad. Baka kailangan mong umihi, baka may niluluto na sa kusina, or baka ayaw mong maramdaman na matagal kang nakahiga. Pero alam mo ba na ang unang 5 segundo ng pagkagising ay maaaring isa sa pinakamapanganib sa buong araw mo?
Habang natutulog ka, bumabagal ang sirkulasyon mo. Ang dugo mo ay nagsisettle at ang presyon mo ay bumababa. Kapag bigla kang bumangon, lalo na kung galing sa patagilid o patihayang posisyon, pwedeng bumagsak bigla ang blood pressure mo. Ang epekto? Umiikot ang paningin, nanginginig ang katawan, natatapilok, bumubuwal. Maraming seniors ang nakakaranas ng ganito, pero hindi agad iniuugnay sa pagbabangon. Ang akala, gutom lang o pagod. Pero ang totoo, ito ay tinatawag na orthostatic hypotension. Biglaang pagbagsak ng presyon kapag nagpalit ng posisyon. Ganitong-ganito ang nangyari kay Mang Lito. 75 taong gulang, dating karpintero. Isang umaga bumangon siya tulad ng dati, diretsong upo, sabay tayo. Pero bago pa man siya nakahakbang, parang umiikot ang buong kwarto. Bumagsak siya, tumama ang balakang sa sahig, at mula noon kailangan na niyang gumamit ng tungkod sa paglalakad. Ang sabi ng doktor niya, hindi ka mahina, nagmamadali ka lang. Kaya kung ikaw ay may edad na at gising na sa umaga, bago mo ibaba ang mga paa mo sa sahig, huminto ka muna. Huminga ng malalim. Ikaw ay nakahiga pa lang, iunat mo ang kamay mo, paa, leeg. Pagkatapos, umupo ka muna sa gilid ng kama. Galawin ang mga daliri ng paa, iikot-ikot ang bukong-bukong, tumingin sa paligid, saka ka lang tumayo. Hindi kailangan mabilis, kailangan lang ligtas. Ang dagdag na 30 segundo sa umaga ay maaaring maging dahilan kung bakit hindi ka bumagsak ngayong taon o ngayong buwan o kahit bukas. At kung iniisip mong hindi pa naman ako bumabagsak, tanungin mo, dahil ba maingat ako o dahil tsamba pa lang ako? Ang mga doktor ay may iisang payo para sa mga senior na ayaw mapunta sa emergency room dahil lang sa isang maling bangon. Baguhin mo hindi lang ang kilos mo, kundi ang ritmo mo. Dahil minsan, hindi lang katawan ang nadudulas, kundi ang tiwala mo sa sarili. At kapag nawala ang tiwalang yon, kahit simple ang lakad ay nagiging mahirap. Minsan nga, dahil lang sa isang beses na pagbagsak, ayaw mo nang mag-isa sa bahay. Ayaw mo nang gumalaw. Kaya habang kaya mo pa, ikaw na ang mauuna sa pag-iingat. Hindi mo kailangang mahulog para matuto. Pwede kang matuto habang nakatayo ka pa. Huwag mong hintayin ang araw na hindi ka na makakatayo ng mag-isa.
Dahil ang pagkahulog ay hindi lang pisikal, binabasag nito ang kumpiyansa, kalayaan at tibay ng loob mo. Ang bawat umaga ay pagkakataon, huwag mong madaliin. Dahil ang tunay na lakas ay nasa taong marunong maghinay-hinay. Ikalimang ugali, hindi pag-inom ng tubig pagkagising. Pagkatapos ng buong gabing pagtulog, hindi ka kumain, hindi ka uminom, hindi ka gumalaw ng husto. Sa madaling salita, ang katawan mo ay na-dehydrate habang natutulog. Pero marami pa ring seniors ang bumabangon tuwing umaga at diretsong kape, almusal o balita agad. Walang ni isang higop ng tubig. Alam mo bang kahit isang basong tubig sa umaga ay may kakayahang gisingin ang utak mo, pasiglahin ang dugo mo, at tulungan ang atay mong mag-detox mula sa mga basura sa katawan? At kung hindi mo ito ginagawa, baka ito ang dahilan kung bakit palagi kang pagod pagkagising. O kaya ay parang lutang ang pakiramdam, o minsan ay hindi mo masabi kung bakit ka naiirita o parang wala kang gana kahit hindi ka naman gutom. Ito ang nangyari kay Aling Risa. 64 na taong gulang, madalas siyang magising ng masama ang pakiramdam, parang wala sa sarili. Akala niya ay high blood, pero normal naman daw lahat ng test niya. Nang tanungin ng doktor kung ilang baso ng tubig ang iniinom niya pagkagising, ang sagot niya, "Wala, kape lang." Nang simulan niyang uminom ng isang basong maligamgam na tubig bago ang lahat, bago ang kape, bago ang TV, bago ang almusal, unti-unting gumaan ang katawan niya. Mas mabilis siyang nakakagalaw, mas kalmado ang pakiramdam, mas malinaw ang utak. Ayon sa mga eksperto, ang pag-inom ng tubig sa umaga ay nagpapalabnaw ng dugo, tumutulong sa kidney na maglabas ng toxins, nagpapadali sa digestion, at nagbibigay ng mental clarity. Kahit hindi ka nauuhaw, uminom ka pa rin. Dahil habang tumatanda, bumababa rin ang kakayahan ng katawan nating maramdaman ang uhaw. At kapag nauhaw ka na, huli na, nagsimula na ang dehydration sa loob. Kung gusto mong simulan ang umaga mo na may lakas, huwag mong hintayin ang gutom o hilo. Uminom ka ng tubig muna. Ito ang pinakamadaling bagay na pwede mong gawin para sa kalusugan mo, pero siya ring madalas nating nakakalimutan. Kung matagal mo nang ginagawa ito at ngayon mo lang napagtanto kung gaano ito kahalaga, isulat mo sa comments. "Tubig muna bago lahat," para maalala mo palagi at para mapaalala rin sa iba. At kung napapaisip ka na ngayon sa mga simpleng ugali na dati mong hindi pinapansin, baka panahon na rin para hindi mo palampasin ang mga susunod naming paalala.
Mag-subscribe ka na, hindi para sa amin, kundi para sa sarili mong lakas. Ika-6 na ugali, pag-check ng social media o TV agad sa umaga. Gising ka pa lang, ang unang mong ginagawa, inaabot ang cellphone. Baka may mensahe, baka may bagong balita, baka may kung anong nangyari sa gabi. O kaya naman, diretsyong remote at binuksan ang TV para sa umagang programa, balita o drama. Parang simpleng routine lang, di ba? Pero ang hindi natin napapansin, binubulabog natin ang utak natin bago pa man ito handang magtrabaho. Ang umaga ay parang blangkong papel, isang bagong simula. Pero kapag agad mong pinuno ito ng mga ingay, galit sa balita, problema ng iba, o inggit sa nakikita mo sa social media, inaagawan mo ang sarili mo ng kalmadong simula. At habang tumatanda, mas mahalaga ang emosyonal na balanse, ang tahimik na umpisa. Alam mo ba na ayon sa mga pag-aaral, ang mga taong unang tinitingnan ang cellphone sa umaga ay may mas mataas na antas ng anxiety, stress at irritability sa buong araw? At ang mga seniors na sobrang exposed sa negative news sa TV ay mas madaling mapagod, mawala ng gana, or maapektuhan ang mood kahit hindi nila alam kung bakit. Ganitong-ganito ang nangyari kay Mang Fred. 70 taong gulang, retired jeepney driver. Sabi ng pamilya niya, mainitin ang ulo tuwing umaga. Pero hindi siya ganyan dati. Nang obserbahan siya ng anak niya, napansin nila. Pagkagising, agad siyang nanonood ng TV, balita, sunog, patayan, krimen, problema sa gobyerno. Pagkatapos, buong araw siyang tahimik. Mabigat ang loob. Hindi masama ang maging updated. Pero ang tanong, ito ba ang gusto mong unang marinig tuwing gising mo? Kahit ilang minuto lang ng tahimik na pag-upo, pag-unat, o kahit kaunting musika o halaman sa bintana ay sapat para ayusin ang tono ng utak mo. Subukan mo ito. Bago buksan ang TV o cellphone, umupo ka muna sa tahimik na lugar. Huminga ng malalim ng 5 beses. Tingnan ang labas ng bintana. Iunat ang katawan, uminom ng tubig. Magpasalamat sa paggising mo ngayong araw. Ito ay hindi tungkol sa pagtigil sa TV o social media. Ito ay tungkol sa oras kung kailan mo sila pinapapasok sa isip mo. Dahil kung ang umaga mo ay puno agad ng problema ng mundo, saan pa ilalagay ang kapayapaan mo? Ang kalmadong umaga ay hindi pribilehiyo, karapatan mo ito. Pero kailangang ipaglaban mo sa sarili mong disiplina. Kasi minsan, ang totoong kalaban mo ay yung remote or screen na agad mong inaabot kahit hindi ka pa nakakatayo. Kapag gising na ang katawan, pero ang isipan ay naguguluhan pa rin, doon nagsisimula ang araw na magulo, mabigat at walang direksyon.
Marami sa mga seniors ang naniniwalang sapat na ang bumangon, kumain at gumalaw. Pero ang tanong ay, kamusta ang paghinga mo tuwing umaga? Hindi natin ito iniisip dahil automatic ang paghinga. Pero hindi lahat ng paghinga ay nakakatulong. Kapag mababaw, mabilis at sabog ang paghinga natin sa umaga, binibigyan natin ang utak ng mensahe na may problema kahit wala naman. Ang resulta, tense ang katawan, lutang ang isip, mas mabilis mapagod, at minsan kahit simple lang ang ginagawa mo, parang wala kang gana. Hindi ito drama. Ayon sa neuroscience, ang intentional deep breathing sa unang bahagi ng araw ay may direktang epekto sa nervous system, heart rate, blood pressure, at mental focus. Sa madaling salita, kapag tama ang paghinga mo, mas buo ang katawan mo. Ganitong-ganito ang naranasan ni Aling Pilar. Isang 67 taong gulang na lola, dating mananahi. Maaga siyang nagigising, pero pakiramdam niya parang kulang. Parang hindi siya buo. Ang una niyang ginagawa, tingin sa labas, tapos trabaho agad. Walang pahinga, walang hinga. Isang araw habang nanonood siya ng video ukol sa mindfulness, sinubukan lang niya ang simple. Huminga ng malalim ng 5 beses, sa ilong palabas sa bibig, mata sarado. Wala munang iniisip. Pagkatapos nagulat siya, parang may gumaan. Simula noon, ginawa niya itong parte ng umaga niya at napansin niyang mas hindi siya madaling mairita, mas makalmado, mas klaro ang isip. Hindi mo kailangan ng app, incense o yoga mat. Hindi rin ito tungkol sa relihiyon o spiritualidad. Ito ay tungkol sa pagbabalik sa sarili mo. Bago mo pasukan ang mundo, makipag-usap muna sa katawan mo. Subukan mo ito bukas ng umaga, umupo ng tahimik, huminga ng malalim ng 5 beses, iunat ang balikat habang humihinga. Itanong sa sarili, kamusta ako ngayon? Minsan, hindi pagod ang katawan mo, hindi rin gutom. Kailangan mo lang ng espasyo para huminga. At kung iniisip mong wala kang oras para dito, isipin mong 2 minuto lang ito, pero pwede nitong ayusin ang buong araw mo. Kaya huwag itong balewalain, dahil kung hindi ka hihinga ng buo sa simula, paano mo mahaharap ang araw ng buo ang loob mo? Ikawalong ugali, pagkalimot sa maintenance na gamot o hindi consistent na pag-inom. Hindi mo sinasadya. Minsan nakaligtas, minsan late lang, minsan tinamad ka lang. Pero ang hindi mo alam, ang isa o dalawang beses na nakalimutan mong inumin ang gamot mo ay may epekto na sa katawan mo. Tahimik, pero totoo, para sa mga seniors na may maintenance na gamot, para sa alta presyon, diabetes, cholesterol, arthritis, ang konsistensya ang mismong gamot.
Hindi sapat na inumin mo ito kapag naaalala mo lang. Dahil ang katawan mo ay may sariling rhythm, sariling cycle ng paggaling, at kapag pinutol mo ito, parang pinutol mo rin ang tulay papunta sa kalusugan mo. Isipin mo ang gamot mo na parang tubong bumubuhos ng tubig sa halaman. Kapag regular mong dinilig, nabubuhay ito. Pero kapag pabaya, patak-patak, minsan wala, unti-unti itong natutuyo. Hindi biglaan, pero sigurado. Ganitong-ganito ang nangyari kay Ka Ernie. 71 taong gulang, may high blood at maintenance sa asukal. Minsan nakakalimutan niya sa umaga. Minsan naman sabay-sabay sa hapon. Ang sabi niya, may araw na okay naman ako kahit di ko ininom, kaya siguro okay lang. Hanggang isang gabi, nahilo siya, nanlamig ang batok, naitakbo sa ospital. Ang sabi ng doktor, hindi niya na-maintain ang pressure niya ng tuloy-tuloy. Akala mo kasi okay ka, pero hindi mo alam, papunta ka na sa hindi okay. Kaya kung minsan iniisip mong nakakalimutan lang naman minsan, tanungin mo, ilang beses na ba? At kung hindi mo maalala, baka nga mas madalas ito kaysa sa akala mo. Ano ang solusyon? Gumamit ng pillbox o pill organizer. Iset ang alarm ng cellphone mo araw-araw. Ihalo ang gamot sa isang routine na hindi mo nalalaktawan tulad ng pagkain o pag-inom ng tubig. Maglista sa kalendaryo. At kung minsan ipaalala sa kasama mo sa bahay o kapamilya, hindi nakakahiya ang maging makakalimutin. Pero nakakapinsala kung hindi ka kikilos para iwasan ito. Dahil ang katawan mo, hindi mo na kontrolado kung kailan ito titigil sa pag-compensate. Pero kaya mo pa rin kontrolin kung anong ibinibigay mo sa kanya, araw-araw, oras-oras. Walang palya. Kung gusto mong humaba pa ang lakas mo, huwag mo itong ipaubaya sa memorya. Ipaubaya mo ito sa sistema, sa disiplina. Dahil sa edad mo, hindi ka na pwedeng paurong, dapat tuloy-tuloy. Pagising mo bukas, may bago kang gagawin. Ngayon alam mo na. Walong simpleng ugali, walong bagay na baka matagal mo nang ginagawa, hindi dahil pabaya ka, kundi dahil nakasanayan mo lang. Pero ang lakas, hindi lang nasusukat sa bigat ng binubuhat mo, kundi sa bigat ng desisyong kaya mong baguhin. At ngayong alam mo na, hindi mo na pwedeng sabihin hindi mo alam. Kahit isa lang sa walong ito ang ginagawa mo, sapat na yon para unti-unting magbago ang katawan mo.
Hindi agad, hindi bukas, pero mararamdaman mo, sa kilos mo, sa isip mo, sa tibay mo. At kung dalawa o higit pa ang ginagawa mong mali, baka ito na ang sandali para huminto, huminga, at magsimula ulit. Walang huli kung may hangarin kang baguhin. Walang maliit kung araw-araw mong inuulit. At walang mahina kung ang bawat umaga ay ginagawa mong hakbang patungo sa lakas. Dahil ang umaga ay hindi lang simula ng araw. Ito rin ang simula ng pag-asa. Kung sa video na ito ay may natamaan sa'yo, isa, dalawa, o higit pa, huwag mo nang itago. Gawin mong tanda, gawin mong paalala, dahil sa mundong ito, ang pinaka-epektibong paraan ng pag-alaga sa sarili ay yung hindi mo hinahayaang ulit-ulitin ang alam mo nang nakakasama. At kung dumating ang araw na malimutan mo muli ang mga to, balikan mo lang ulit ang video na ito. Hindi para sa views namin, para sa sarili mong lakas. Paalala, kung may iniinda kang seryosong karamdaman, kakaibang sintomas, o hindi sigurado sa kalagayan mo, huwag mong i-diagnose ang sarili mo sa YouTube. Kumonsulta ka sa lisensyadong doktor. Ang kaalaman ay proteksyon, pero ang tamang gabay ay mula sa propesyonal.